I'm so sorry.
Patatanggal ko lang ng buhok.
Honestly, we were supposed to just go
Hi, Kuya Robert. Uy, pogi ah.
Papapogi.
Papa Pogi si Kuya Robert.
Eh, naisip namin ito.
Ah.
Na kulay.
You're not gonna tell him, are you?
At ayun pa po ang isa. Papa. <laughs>
Ay, nagpaparelax na naman ako. Nagpapalinis ako ng kuko.
Mm-hmm.
Hello mga kajali. Ano pag nag-gel? Magkano? Pag po gel, Ah. three fifty po.
Kuya Robert. Aray!
Tapos yan, matatagal. Tsaka hindi ganyan nagka-blow.
Ang ang
Nantok ka?
Hmm.
Anong kulay yan?
Bibibilis lang po muna.
Ay, ayan po mga kajali. Hintayin po natin yung kalalabasan ng kulay ni Kuya Robert.
Kung ako lang, Chris, ang gusto ko sana, ash gray. Eh kaso, ano gusto ni Kuya Robert?
Ako din. Ano ako na?
Kaya na to.
Violet.
Bye.
Kaya titignan natin, ay, eh, ano po tayo magagawa mga kajali? Sinabi ko na po sa kanya, ash gray, ayaw po niya. Violet talaga gusto niya.
Ito po sana yung gusto namin kay Kuya Robert, ganyang kulay.
Oo, maganda yung ash gray.
Ah.
Ayaw niya eh.
Eh kung hindi po yun ang ilalagay, di na po siya magpapakulay.
Kasi gusto niya kasi style Koreano.
Ah.
Alam mo ba, Chris, kanina pa pala niya gusto magpakulay ng kuko. Kaya pala siya umalis, papakulay. Kaso wala naman. Kuya Robert, bakit ka bumalik?
Wala akong mabili.
Ha?
Wala akong mabili.
Ah, bibili ka lang ng pangkulay sana. Ah, huwag kang bibili, papangit.
Ma ah, kaya siya humingi ng one hundred.
Kailangan...
Parang yung mga pangkulay, parang mga candy lang naman tinitinda sa tindahan ngayon.
Oo.
Tindahan.
Pang, Kuya Robert, pangit kasi pag ikaw lang yung magkukulay sa sarili mo, dapat dadalhin sa
Ah, sabihin.
Oo.
parlor.
Nandito sa balat. Sa ano, nagpasaan eh.
Mm.
Kasi hindi pa sigurado kung tama ba yung pag, pag-mix ng ano.
Oo, ba't tsaka ka pa humingi ng one hundred? Sasabihin mo na lang kay Teklito nun.
Kahit sa akin, kung ano yung kailangan.
Kahit kay Ninang Janet, sabihin mo. Hindi mo, sinabi mo lang, kagad-kagad, nandito tayo sa parlor.
Kasi Kuya Robert, ayoko na nag-iintindi. Kasi ba tinatanong kita ano ba problema?
Mm.
Ano ba gusto mo? O, sabi niya, one hundred lang. Yung pala one hundred na yun, eh gusto niya magpapa, magpakulay ng buhok. Eh hindi naman po kakasya ang one hundred sa pagpapakulay ng buhok.
Mm.
Eh pero Chris, ang, ano pala niya, bibili lang siya ng pangkulay, siya na makukulay.
Oh, kasi kanin
Eh gaganda ba yun? Kung halimbawa, no?
Mga ka-jolly, kanina po kasing umaga malungkot. Sabi namin, Kuya Robert, ba't malungkot ka? Sabi niya po, iniisip ko kasi yung gamot. Sabi niya. Eh, iniisip niya yung gamot. Huwag mo isipin yung gamot.
Kabibili ko lang ng gamot eh.
Eh, ang dami mo pang gamot.
Basta po mga kajali, bumili ako ng gamot ni Kuya Robert. Pang one month po yung binibili ko. Kaya ano ko na po yun. Kagad po, sinesave ko na po kagad pang one month. Wow! Kuya Robert, Koreano-Koreano ka na.
Ah. Tutuwa na.
Ayan, nakita ko yung saya ni Kuya Robert ngayon. Kanina, matamlay siya eh.
Patingin nga ng smile. Oh. <laughs>
Diba, Chris, sabi ko, naninibago ako sa kanya.
Malungkot nga. Kinalulungkutan lang pala yung ano, yung kulay at na gamot. Yung gamot marami, huwag mo isipin yung gamot.
May gamot pa, may pagkain pa, may ano talaga.
Oo, oh, ganyan talaga.
Grabe.
Ganun talaga.
Ganyan kakamahal ni Teklito.
Oh, nagulat ako, bakit ako pinatawag?
Ah, Robin Hood.
Aba, Robin Hood, ang gusto pala ni Kuya Robert ay violet.
<laughs> Violet.
Ibigay ang gusto.
Hmm.
Makikita ni Kuya sa ano. Kalahin ba ang violet pala gusto niyang kulay sa buhok?
Parang Dragon Ball yan ah.
Oo. Alam mo ba, na, naninibago kasi kami kanina sa kanya ni Chris, kanina umaga. Ang lungkot-lungkot niya. Sabi ko, Kuya Robert, parang hindi ako sanay ng malungkot ka.
Yan. Gusto mo yan. Gusto mo yan.
Yan po ang gusto ni Kuya Robert, yung kulay na yan.
Dapat pati bigote.
Wag.
Now,
Uh.
Kaputulan na lang yung bigote.
Huwag na, ako na lang.
Si-shape yun. Pasi-shape natin, Kuya Robert. Pwede mo na isabay dito. Si-shape.
Mister Suave.
Ayan, mga kajali, nandito tayo sa Del Salon ng San Ildefonso. Katapat lang po siya ng Saint John. Saint John, ano to, school?
School po.
Opo, dito sa Saint John School.
Meron pa ba?
Parang nilagyan six percent.
A few moments later.
Kuya Robert, ano sabi mo? Ano sabi mo? Diyan ka na maliligo?
Hindi.
Akala ko diyan ka na maliligo.
Surf Liquid Galing! Pwede hindi na to sitin!
Astig ka. Kulay na pala yun ah. Kulay, kulay na pala yun.
Oo naman.
Ikaw na talaga, Kuya Robert.
Dali lang po, pabibili ko lang sandali ng oxidizer. Wala pala kami oxidizer.
Ay, ito pala. Ayoko ng pula. Ito, ito. Number five.
Tara.
Ah.
Oh!
<laughs> Bagay na, binatang binata.
Hindi pa yan. Hindi pa yan.
Wala pa yan, Kuya Robert, mamaya pa yan.
Hindi na ba ito yan ah?
Oo naman.
Para pwede na.
Lalo ka pang popogi mamaya.
Yung gusto mong kulay. Pero okay ka na ba dyan?
Okay.
Oo, okay na ako dito.
Ah, okay na siya. Hindi, mamaya gaganda pa lalo yan.
Maganda yung forms ng konti.
Oo.
Ano lang kaya, Kuya Robert? Bleach.
Huwag pagka po tapos po mag ano, huwag niyo po masyadong pag-shampoo. Puro conditioner para hindi po bumutas yung kulay.
Ayan, Kuya Robert.
Usually po pag
Conditioner lang ang gagamitin mo sa buhok mo na.
Hindi, di na ako maliligo.
Ay, hindi, hindi mo pwede. Hindi ka maliligo.
<laughs> Hindi pwedeng di maliligo.
akala niya matatanggal pag naliligo. Kaya shampoo.
Kailangan mo sila mag-ano ka.
Ay, iba na po sila.
Baka walang ano-ano yan. Tinatakasan mo na kami. Nanliligo ka na.
<laughs> Hindi malayo, ano Kuya Robert?
Siguro, parang napansin ko, Chris, hindi ba parang ganun yung kulay nung nagpa-picture siya?
Ganyan yata yung kulay nun ah. Dis- na, nasa Disneyland.
Diba? Na nagpa-picture ka to sa ano?
Ah, yung magandang babae?
Ah, yung maganda babae.
Oo. Yung magandang babae.
Hindi. Black yun. Black.
Black ba yun?
Hmm.
Tanda niya pa, black. Hindi sana nagpa-black ka na din.
Ay, Kuya Robert, gusto mo ipapiprint.
Yung kabila po.
<laughs> Grabe.
Ipapiprint natin para ano.
Grabe.
Gusto mo bang makita? Nasa cellphone ko yon.
Huwag na. Huwag na.
Pakita ko sa mga kajali yung picture niya. Pinicturean ko po sila ng mga kajali kasi tuwan-tuwa po siya nung napicturean siya. Kasama yung girl.
Lalo pag natanggal pa yung bigote na yan, ikit na lalo.
Sabi, nabot mo nga sa akin yung cellphone. Pakita ko sa mga kajali yung picture nila, Kuya Robert. Yung cellphone ko, nandun yung ano, picture nila.
Oo. Ito.
Panay po ang salamin ni Kuya Ro... Ni Kuya <laughs> Kajali.
Hindi kasi ano, gamot, akala ko gamutan na ano. May epekto pala.
Hmm, panay po ang silip sa salamin. Ayan po mga kajali, oh. Mm. Ba't ano, blurred. Birthday kayo ni Kuya Ron, ayun. Ayan po mga kajali, picture ni Kuya Robert. Natuwa po ako nun kaya kinuhanan ko. Hmm?
Dalawa pala yun eh.
Dalawa yun, ba't isa lang napili mong pinaano mo, pinapicture?
Hindi, yung pangalawang pinunta namin. Dalawa, di, di ba may nakita ng isa?
Hmm.
Kamukha din ng ano, pastor.
Kuya, sabi ni Kuya Robert, okay na daw po yan. <laughs>
A free A I tool with unlimited use. No strings attached. Whether you need travel itineraries.
Malapit-lapit na, Kuya Robert. Makikita mo na yung kulay?
Hmm.
A few moments later.
Ah, Kuya Robert, ikaw na ba yan? Ay, mga kajali, okay na po si Kuya Robert. Yan ang gusto niyang kulay. Ano, uwi na tayo?
Prank natin si Teklito pag uwi.
Oo. Mga kajali, tingnan niyo po si Kuya Robert. Masayang masaya sana. At least nakita ko yung saya ni Kuya Robert. Ah, Kuya Robert. Masaya ka ba sa naging ano mo, Kuya Robert?
Hindi po tayo nakatawad ano?
Ha? Ha?
Hindi tayo nakatawad.
Hmm. Ganda ng buhok ni Kuya Robert, oh. Sabi mo sa buhok ni Kuya Robert.
Ah, Nuno.
Ah, diba?
Oo.
Ay, alam mo ba yung tuwa niya kanina? Grabe, hindi mo mapapantayan.
Talaga?
Oo. Talagang gusto niya.
Kaya kasi pagbaba niya ng motor naka-smile siya, so ibig sabihin gusto niya yung ginawa sa
Oo. Oh, kahit na ano, pinipilit namin sa kanya, Kuya Robert, wag yung kulay na yan. Iyon ang gusto ko. Kaya, ala kaming magawa kundi, sige, yan na yung gusto niya.
Magwa-wash out pa naman yun.
Mm. Mas maganda yan pag yung mailang ligo pa.
Oo.
Ay, naku, be!
Ano yun, mahal?
Magugulat ka. Huwag naman mahal.
Ano gusto mo?
Abe, yung tawag mo na sa akin, ikaw naman.
Binibini?
Pinakagaganda mo naman.
Oh, uy.
Okay na sa akin yung be.
Ayun. Oh, ano yun?
Yung binata natin.
Uy! Ah!
Oh, nakilala mo?
Hindi ko, may, may bisita pala tayong ano, galing foreigner, Koreano.
Oo, foreigner. Mm. Mm.
Ah! Oh! What's up? Tignan mo yung ano, yung smiling.
Ay, naku, be. Hindi mo alam yung ngiti niya kanina. Napakasaya.
Ah, glad to meet you. How are you? Ah, what's your name?
Kuya Robert, lapit ka.
What's your name?
Ano? Ring.
Ha?
<laughs> Clay.
Oo. Bagay, bagay. You should look uh, handsome. Your age is down. Okay.
Don't ring.
Oh. Bagay pala.
Masaya, masaya si Kuya Robert.
Good, good, good. Very well.
Diba?
Ah. Ayos, ano?
Nakakailang na nga tumabi eh.
You, you happy? You, your hair is uh change, change color.
Opo. Masaya po, masaya.
Oo. You looking eighteen years old.
Hmm.
Mm. Sana sinama yung bigote.
Ayaw niya patanggal.
Ay, ayaw.
five hundred, five hundred na lang po.
Oo.
<laughs>
Ayun. Ayun. Ah, pero happy.
Eh, ano? Super.
Oh, super.
Super happy. Kuya Robert, sabi ko naman sa'yo, ang presyo ng pagpapakulay, huwag mong aanuhin. Basta importante, gusto mo yung pinagawa mo at na anuhan mo.
Oo.
Ang gusto ko sana, be, kanina, ash gray. Basta importante, happy si Kuya Robert sa pinan.
Maraming maraming salamat po sa sponsor.
Ayan. <laughs>
Uy, may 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 nag-sponsor pa, hindi ko alam.
Wala, wala pa.
Ayan. Ayun. Ayun, eh, napakasaya lang. Ang ating Robert, eh, napa, napa, napa-happy natin.
Alam mo ba, be? Alam mo ba, be, kanina, malungkot yan si Kuya Robert.
Oo.
Sabi ko, Kuya Robert, bakit ba ang lungkot mo? Ano ba gusto mo?
Oo.
Magsabi ka lang kung ano gusto mo. Iyan.
Oo.
Aba, wala daw. Tapos maya-maya bumalik.
Hmm.
Pengi akong one hundred.
Oo.
Yung pala one hundred na yun, magpapakulay ng buhok. Hindi ko naman alam.
Okay. Hmm. Kaya pala nawala kanina.
Mm-hmm. Umalis siya kanina. Bibili pala ng pangkulay ng buhok.
Kaya sabi ko na, sa, kasama niya, di ba?
Mm-hmm. Sige. O sige, Kuya Robert, paalam na.
Ah, teka.
Okay. Ayan. O, apir.
Salamat po.
Okay.